Ako nga pala, si G, isang trabahador dito sa Taiwan. Ngayong araw, ang topic natin ngayon ay sino-sino ba dapat magiging um, ano mo, tawag doon, um, kampi mo sa ibang bansa. Siyempre, sarili mo. Huwag yung nakasabay mo sa apply. Huwag yung, yung katabi mo sa aeroplano. Huwag yung nakausap mo lang. Kasi, kala mo, naging close mo lang, ka-jive mo sa ugali, okay na yun. Hindi yun totoo. Siyempre, kung ikaw naman, papakita mo ba itong ugali mo? Hindi naman, di ba? Kaya, sa mga nagbabalak mag-abroad, pagkatiwalaan mo yung sarili mo. Makisama ka. Makisama ka sa ugali nila. Kung anong sila. Pero kung hindi mo na kaya yung ugali nila, iwasan mo na sila. Kasi hindi naman sa kanila kung bakit ka nag-abroad eh. Kundi sa pamilya mo at sa sarili mo. Kaya, maraming ganyan na sa umpisa magaling, magaling kaibigan, pero once na nagiging issue kasi, chismis eh. Pag-uusapan nila, ganyan-ganyan, or hindi ka pin-, hindi nila, hindi ka, hindi mo sila pinahiram about sa pera. Alam mo yung ganun? Yung kala mo siya pala yung magiging best friend mo pagdating ng panahon, pero sa bandang huli, magiging kaaway mo. Normal. Normal dito sa, sa ibang bansa na kapwa mo Pilipino maging kaaway mo. Di ba nakakalungkot, no? Yung kayo dapat magkakampi, no? Pero mas nakakatawa kasi yung ibang lahi pa yung nagiging kaibigan mo. Sila pa yung totoo. Example ko dito yung mga Taiwanese. Kung magkakatampuhan kayo, ngayon lang yan, pero mamaya, <laughs> bati na kayo. <laughs> Pero yung Pilipino, <laughs> magkaaway kayo ngayon. Nako, hanggang tumanda na kayo, magkaaway na kayo forever. Di ba matindi? Kasi dito, hindi na dinidibdib yun. Na isang araw, dalawang araw, hindi na yun aabot. Isang araw lang yun. Or kinabukasan, okay na kayo. Kaya, huwag kayo magtitiwala. Lagi niyong tatandaan, sarili niyo lang, kay God, sa pamilya niyo lang kayo magtitiwala. Wala nang iba. Siguro kung may naging close ka, ilan-ilan lang. Di mo naman kailangan na madaming kaibigan dito sa ibang bansa. <laughs> Ano tayo bata? Na kailangan pati sa pagkain sabay kayo. Kailangan paggagala kayo, may kasama ka. Kailangan mo masanay mag-isa. Pero nasa masarap mag-isa, kakain ka mag-isa, wala kang isipin, wala kang hihintayin. At least lalabas ka, gagala ka, bibilhin mo yung gusto mo, walang mag-react, di ba? Kaya masanay tayo mag-isa pag nasa ibang bansa. Basta andyan si Lord, andyan si God, hindi tayo pababayaan kahit malayo tayo sa pamilya. Ingatan natin sarili natin, huwag natin matipirin sarili natin, lalo sa pagkain. Yun ang Number one na huwag nyong tipirin ang sarili nyo sa pagkain. Lalo sa healthy foods. Lalo na dito sa ibang bansa, kaya mo man na bumili ng mga mamahaling mga pagkain na hindi mo kaya bilhin sa Pilipinas. Kumain ka! Treat mo sarili mo. Pagsahod, hindi naman masama yun eh. Kumita ka, napagod ka ng isang buwan. Deserve mo kumain ng masarap. Mag-budget ka. one K, two K, minsan bumili ka sa sarili mo ng gusto mo. Kasi deserve mo yun. And kung marunong ka mag-budget ng pera, may matatabi ka. Kasi ang daming nagkakasakit na Pilipino sa iba't ibang klase ng bansa sa buong mundo dahil hindi healthy ang kinakain nila. And bisyo, number one pa yan. Sigarilyo, alak, barkada. Kaya bandang huli pag tumanda na, uwi ng Pilipinas, imbis na mag-enjoy na, wala na kasi may sakit na. Kaya kung may may balak kayo mag-abroad, health, pagkain, huwag tipirin, kumain ng gulay, kumain ng prutas, lahat ng healthy. Minsan mag-cheat day, huwag lang lagi. Laging uminom ng tubig. Hydrated lagi. Pag-isipan nyo ha. Sa Pilipinas, maganda sa Pilipinas. Ang gusto ko talaga naman talaga ay tapusin yung kontrata dito. Tapos, forever na sa Pilipinas. I-try kung anong klaseng pil- buhay sa Pilipinas, kung kakayanin namin. Hindi pa naman namin na iisip magsarado ng pinto. Hindi kung hindi nag-click, edi mag-abroad ulit. At least tinry namin kasi ang Pilipinas, mabubuhay ka naman nun kung may panimula ka eh. Hindi naman naman kailangan na forever ka na mag-abroad or dito ka natitira. Iba-iba kasi mindset. Kasi mindset namin, makaipon, magkabahay, simpleng buhay lang, mabubuhay ka na. Okay na yun. And kasi ang sarap sa Pilipinas tumira. Lalo na sa probinsya, sa Manila, mga kamag- kaibigan mo, mga kamag-anak mo. Wala talaga kasi mababago sa Pilipinas. Kaya pag-isipan nyo muna. May time pa kayo, two thousand twenty-five na. Gusto nyo mag-abroad, mag-apply na kayo. Ah, number one pala, unahin nyo lahat ng mga requirements bago kayo punta sa agency. Para sakali, makaalis kayo agad. Kaya, try nyo na. Baka sakali, this year, makaalis kayo. Isang trabador dito sa Taiwan. Si G, naglilingkod. Bye-bye.